Hala, astig. Dumapo siya liwat, oh. Wow! Ala, langga, kabuhay-buhay gid imaw kakon, no. Uy! <laughs> Itoy. Daya ro nagdapo kakon tag ratong namatay mo. Ala! Ano, grabe ta't buhay ga, oh. Ala, astig. Ang galing naman nito. Ano kayang pahiwatig mo ga?
Bago ikaw, mangkot ka pa.
Oh my gosh. I miss you too.
Ito, isa ka na sa.
Tay, I love you. Tatay! Di ba ikaw yun, Tay, yung nagdapo kang tag bago ka mamatay? Oo, ikaw nga talaga, guys. Ay, talaga, oh. Sabi ko sa kanya, pabalik, bumalik siya liwat. Grabe, ang tagal, isang minuto na siya dito sa kamay ko. Ala, astig! Ang galing naman. Ala, ang galing. Oh my gosh. Kakaiyak naman. Oo. Ala, astig. Tingnan mo, guys, oh. Ang tagal-tagal niya talaga magdapo sa akin. Oo, grabe ta, guys. Bihira lang yung ganito ga, no? Ala, grabe ta. Oh. Astig, ang grabe ta, guys. Oh. Magto-2 minutes na talaga siya sa kamay ko, guys. Grabe, lo. <laughs> Ayan, tinatouch niya yung ano ko, wala, oh, tingnan mo, guys, oh, kitang-kita talaga, oh. Lo, grabe ta, ang tagal. Oh. Jesus, ato ka kay Patong. Ang galing, may hangin dyan. Uga, oh. Ala, astig, grabe, ang tagal niya talaga, grabe ta. Ay. <laughs> Astig, grabe, ang tagal-tagal. Oh, grabe to. Oh my gosh. Oh my gosh, grabe. First time ko talaga to, guys, na nakahawak ng ganito. Ayan, oh, dumapo siya sa aking kamay. Tingnan mo, grabe, ang tagal talaga.